Yan, uh, good morning po mga kaswelo, maayong buntag sa tanan. Yan, uh, panibagong umaga po at uh, panibagong uh, vlog po tayo mga kaswelo. At uh, ngayong araw po ay uh, babalik si Kuya Bart upang uh, magbanding kami uli. Uh, hindi kami gaano na gano kahapon, kung ano nga nabisi nga po, konti. At uh, ngayon ko, i, uh, ngayon po kami mag-cooking-cooking doon sa Lagsak, sa bukid. Uh, kila Yo Roger kami magpwesto na gusto daw ni Kuya Bart doon dahil na mapresko ba. At uh, berdeng berde ang paligid, green na green. So doon kami magluluto. At uh, ay yung kambing, uh, kinatay na, kinatay na nilang tata or inano na nila, sila ang nag-diskarte uh, doon. So ayan, si Kuya Bart nga pala ay uh, nandyan na. At uh, papunta na sila doon sa bukid. O, kasama sila dito yung mga uh, hipag ko at saka yung mga bata. At may mga uh, kapitbahay din na sumama. So doon kami magbanding-banding. Uh, ano lang, cooking-cooking, ganyan. Uh, ano natin yung ating bisita na galing pa sa Australia, solid subscribers. Ayan, shout out po kay Kuya Bart, salamat na marami sa inyong uh, tiwala at uh, salamat sa pagpasyal. At uh, kay Ate Ami na hindi sa uh, hindi nakasama, ayan, uh, shout out sa iyo, te. Sunod po na uh, magkuan gyapon ta. Uh, mag napamaydaghan dire. <laughs> So doon muna tayo sa Kalayo Roger at papunta kami ron, magluluto tayo ng kambing. Uh, kaldereta tayo at saka papaitan. Tara.
Good morning, Maswelo.
Kay kuaning tago.
Andito yung mga taga-Bubon. <laughs> Ay, kaya. Hi!
Mo bitong dili ko mukha kay.
Hi. Di ba tapos kung kuan kay
Dito yung mga taga-Bubon. Dumayo. Dumayo sa Lagsak. Uban sila. Dito daw magano, tagay-tagay.
Ah. Nag-vlog.
Si Rosalie, ito, isang kalderong sinaing. <laughs>
Day, alay ah.
Alay, tara na.
So, ito yung laman loob. So, iwain muna natin kami ni Ana May. Gagawing papaitan. Mas dito na rin si Kuya Bart.
Yung ano, yung ano ba?
Ah, yung At ayan po mga kaswelo, iginisa na po natin yung ating lulutuin kaldereta. At uh, pinakuluan na po yan.
Malulong, magsa. Wa mi pulutan gatong tikan. Aw ko ah, nag nag sige mi tima-tima og kanang chichirya. He he si Mari o Pao, ingon si Mari nga, "Mama, magluto ko no karning baboy." Ingon ko si Delia nga dili na kay kuan ko no gahi og sulten gahi. Di wa nagpalit man si Lydia og
Maitan.
Ano ni Rasi? Si Rasi tahan daw nila. Dinay kay kanang nahubog ko na gihubog ko ni Kapitan. Pag uli na ho kalibangon ko nalibang lang gitawag ilo.
Oh, Mia.
Iluhi ko pa na osa pa. Hindi naman ko nag-abot sa kamot dire pag ilo. Papa, ilo na po si Mama.
Yeah, guys,
Oh, ni ako na ko'y makailo.
Salamat kay Kuya Bart. Hmm.
Ala, wag kita. Di, ingon ko nga, oy, suan.
Salamat daw kay Kuya Bart, sponsor sa alak.
Ka, nagpailo di ay ka. Ang ang ni sa panay, gihubog ko ni Kapitan, hubog ko pag-ato.
Maraming salamat po. Ito ang among pagyat to. Salamat.
Oh, nag-inom ko sila diin. Ah, dito pa sa kanang,
Mabug na atay.
Ah, di na ko, mo ko.
to sa gym. Ay, dako ang ko kay makaamong ko no kog tao kay ato sa sudan. O kay si Bosloy pikas, si Jimmy sa pikas, si Rubio nagsunod. Aki pa kog tanod, pakutatan. Labay-labay man siya gitawag. Asa na ko yung dadaan. Gawas ko dali-dali oy.
Tsura pa lang.
Wala pa. Itsura pa lang, wala na lasa. <laughs>
Malasa na.
Okay lang kuya, okay lang. Ha?
Hindi, okay lang.
Medyo late na tayo.
Eh, okay lang eh. Naka, ano naman yung
Eh,
Ah.
pati.
At sa papaitan naman po ay si Tata na ang nagluluto. Ha, pinaluto na natin sa kanya. Dahil tayo rin ang naka-assign sa kaldereta. Nandyan din yung tropa. Ito, ganitong itsura, pwede na po ito mga kaswelo. Luto na yung ating kalderetang kambing.
Kain po tayo.
Solo.
Ate Ami, shout out sa'yo.
Papaitan, no?
Si Kuya Bert, kumakain ng kambing.
Luy! Matakot din yun.
Kaldereta, papaitan.
Kakain din yun.
Che, ngilog na ko kamam.
Hmm. Kain po tayo.
Ini mo yabeng.
Hmm.
Sige, sige pa, aga pa na.
Fiesta. Fiesta dito kina yo, Roger.
Nag-uol yung tao ni.
Happy fiesta yo.
Pista kasi dyan, dito si Boss Bert.
Hindi kayo. Sino yung wala na? Sino yung wala?
Kain ng kain ng Donar ng ka.
Noy,
Kaya siset ni Kuya Bart yung kanyang laruan.
Nya Abu ko na.
Susubukan daw niyang paliparin para makita yung area.
Rek ko na ora.
Kung ano ang view.
Palito ta na.
Ano?
Dia ka ng mga tao sa pagkakong kay banday
Ba, da- dalawa ano?
Ha?
ko.
Ay hindi. Ano pala yun?
Pangita ang tardi na iba dai buwan.
Kailangan i ano mo dito?
Ilakas mo, mainakol.
Wala na para
Yung iba, ano, mayroon na siya dito.
Doktor.
Ah.
Ha? Mau tayo magatag kami ako sa nga ni
Ayos oh.
Ano yung naiingon mo
Macam bunala, ila bisa sila si asa ko si biro na kita man kita kadungay.
Ang tatak po ng ano yan kuya? Ang tatak ng ano mo?
D J I.
G, D J I. Yan, D J I yung kanyang drone.
D J I Mini. Mini two yata.
Matagal na daw po itong naka-stock din.
No, nakatagal na. Iwan ko kung ano.
Hindi niya alam kung uh, gagana. Ngayon pa lang niya magamit uli. Nagamit to nung nag-swimming tayo sa K five.
Oh, matagal na.
Taon na mahigit.
Oh.
Eh,
Ano ba ang drone? Ba para sa aho? Tapos sa uh, konting tagay-tagay rin eh. Tapos papaitan. Ay mga guys, mga tropa.
Ah, na, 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 na.
<laughs> Ito, mga batang hamog.
lupang tunog.
Tunog, tunog eh. Wasalak na, wasalak. Loy. Nasa
<laughs> Nakalimutan niya paano yung symbol eh.
Ito. Ang bihira.
Ang dami palang ano niyan.
Baterya.
Ah, battery. Ayos ah.
Sa kabalong.
Tatlo yung reserba no.
Pakatuga na ta.
Tata liya, liya.
Ani, masarap ka diyan diyan ka.
Sige, sige, sige. Sige, sige, sige.
So time check po tayo, alas tres ba?
three thirty.
three thirty. So ayan po si Kuya Bart. Ay, ano na?
Busog.
Uh, going to Palaradel na. Ay meron pa daw siyang pupuntahan sa bayan. Ay, hatid natin doon sa labas. Maraming maraming salamat po sa pagbisita dito sa bukid kahit putik. <laughs>
No problem. Anytime. Basta uwi kami, pupunta kami dito.
uh, ay, gracias sa Diyos.
Kaya bye.
<laughs>
Kaswelo, thank you very much sa pag-entertain sa akin dito sa inyo.
Na, napalaban siya sa kaldereta.
<laughs>
Walang problema po.
Napakabait po si Kaswelo.
<laughs> Oh.
Try nyo po kung sino yung uh, tulad kong subscribers ba dyan na taga ibang bansa din. Pasyalan nyo po.
Si Sir Caro uh, mukhang uh, magpapasyal dito.
May nakita akong ano, pumasyal dito.
Oo, yun.
Vlog.
Galing din po yun sa ano.
<laughs> Ibang bansa din.
Oo, sa Australia din po yata yun. Sila si Sir Virgilio.
Kasama yung asawa.
Yan, shout out po sa inyo, oh, mag-asawa.
Napanood ko yan.
Oh, napanood nga pala ni Kuya Bart yung pagbisita ng ating solid subscribers din na mag-asawa sila ni uh, Ma'am Evelyn at, at saka si Sir Virgilio.
Sabi ko, saan kaya yun? Sa Australia.
Bumisita sila. At isa siyempre si Kuya Bart saka si Ate Ami na nagbigay nagbigay ito nung nakaraan ng Donation sa uh, nasalanta sa Bagyong Agaton noon. Yung landslide, yung Barangay Katagnos, nagbigay sila po, nag-donate. Yan. Uwi na si Kuya Bart.
Napaka-hospitality nila mga kaswelo.
<laughs> Ah,
Kaya nawili ako dito sa kanila.
kaso yung kasama ni Kuya Bart, ano, nauwi bigla.
Nahilo.
Nahilo siya.
Tumangkin.
Ah, yung pamangkin ni Kuya Bart, na umuwi na lang. Kasi kanina kasi mainit, tapos uh, paahon pa. Hindi sanay sa ano, bundok.
Bundok.
Nahilo.
Ako pasalamat. Kasi,
Yan Kuya, yan, uh, uwi na po si Kuya Bart. Ingat po sa biyahe.
oo.
Dandahan. Maraming salamat talaga. Napakabait sobra po ni Kuya Bart. Isang,
Pero masaya ako na lahat sila dito mag-entertain.
oo, nakakipag-halubilo na gustuhan din ni Kuya Bart yung mga ano natin, nagiging kasama natin din eh.
Uh,
Natuwa siya. So, yun, no? Yan, shout out po kay Ate Ami. Yan, pauwi na po si Kuya Bart.
three thirty, ma.
Walang, walang bawas, walang kulang. Buong buo.
Baka pinano pinanood na yung upload mo kahapon.
<laughs> Oo.
Nag-upload ka na kahapon?
Oo, nag-upload na.
Panood ko daw mo.
Kanina pa lang, kanina umaga.
Ah, uh, pina, papanood sabi manood. Oo, panood ko na.
Sige, sige.
Bye-bye, kaswelo.
Sige, bye-bye, bye-bye. Ingat po, ingat. Uwi na si Kuya Bart. Ah, sobrang bait po ni Kuya Bart talaga, sobra sila mag-asawa sila ni Ate Ami. At yung pamilya nila. Ay talagang pinasyalan pa tayo rin eh. Yan. Sige, sige, salamat po. Maraming salamat. Yan na si Kuya Bart. Sobrang ano ni Kuya Bart talaga. Ang bait-bait po niya. Nagbigay uh, pa ng agua di pataranta din sa tropa. At siyempre yung uh, ibinigay niya dati sa atin ng kambing, tulad ng is ipinangako ko rin sa kanya noon nung bago niya binigay, nung nakaraang taon pa yon, na tayo din ang ano nito. Hindi nga niya po is inasahan kasi akala nila eh kinatay ko na o dinispatsa ko na. So hinintay ko talaga si Kuya Bart. Dapat uh, sayang nga wala si Ate Ami, matikman din.
Nakatikim siya kahit bara-bara lang napakaluto nun. Eh, medyo matigas. Inango na lang kasi oras na. So yan, maraming salamat po sa pagpasyal. Ah, pero babalik po si Kuya Bart pala bukas. Pero ano na lang, magpaparehistro sa kanyang sasakyan dito sa ah, Barangay Gaas. Nandyan yung ano, uh, rehistrohan ng mga sasakyan. So, ayan, talagang nagpapasalamat po kami ng marami. Sabi, eh, pa, ano din si Missus din. Ah, pasalamat sila. Pati yung mga kasamahan ko dyan na na, uh, nakahalubilo ni Kuya Bart. Ah, mabait daw yung ating bisita. Napaka ano nila. Yun. Balik tayo rin eh. At uh, i-ano, ma, i-ano muna natin yung mga baka at kalabaw. Ayun, oh. Balik tayo sa mga alaga. I-ano muna natin sila doon. Hayaan lang muna natin sila yung mga kasamahan natin, mga tropa doon na mag uh, agwatib pataranta. Tagay-tagay sila. Tinagay nila yung binili ni Kuya Bart. Ako magpastol-pastol na lang ako. Eh ano pa, tatlo pa yung kalabaw ang aking pastol. At saka baka. So wala po muna tayo mga silong update sa or activities sa garden. Pinagpaliban muna natin. Uh, sinamahan muna natin si Kuya Bart. Bibihira lang makapasyal din eh. Ano natin yung ating mga alaga. Ano.
The next day.
Yan, good morning mga kaswelo. So, araw na naman ng Lunes, may pasok na naman si C J. So, pasalamat po ako kay Kuya Bart na pumasyal dito at nagbanding kahapon. Nasa Lagsak kami. Nagpakatay siya ng kambing. Tapos, nagbigay din po siya ng pera sa mga bata. Anak po ni Tata, anak po ni Julius at kay C J. So, tig five hundred po sila. So, yan, ibigay ko na po sila. Ay, ibigay ko na po yung tig five hundred nila. Tapos, yung, yung kay C J, ibigay ko na. Bili mong biskwit yan, ha?
Maraming salamat po, Kuya Bart. Sa binigay mong pera.
Ayan. Ay, salamat daw po.
Bili ko po ito ng biskwit.
Ang baon niya. Tapos, ibigay ko na rin yung sa mga anak ni ano, Tata at ni Julius. Ay, andyan pa yung dalawa? Asan na? Oh, dali. Binigyan kayo ni Kuya Bart. Tig five hundred. Asan si Abigail? Salamat kayo. Bigyan mo kay Rhea yung isa.
Salamat po po, Tito Bart.
<laughs> Tapos yung anak ni Leia, tulog pa daw.
Salamat po.
Ikaw na lang. Ah, tig five hundred sila ni Lolo at ni Inday.
Salamat po, Kuya Bert.
Tapos po mga kaswelo, meron din po palang binigay mga chocolate si Kuya Bart kaninang maaga. Dinaan po niya dito. So ayan po, uh, mag-ati-ati po kami sa mga chocolate at mga sabon po. Yan, maraming salamat po kay Kuya Bart at shoutout po sa misis niya na si Ate Ami. Ayan, maraming salamat po sa inyo. Napakabait niyo pong mag-asawa. Ayan, may pasalubong pa po kayong chocolate sa amin. Tsaka sabon. So, ayan, thank you po ng marami sa inyo mag-asawa. God bless po sa inyo, Kuya Bart and Ate Ami.